Lalo na kapag bagong salta ka sa isang lugar, hindi mo maiwasan mapareact ng, huh? Eh? Oo, ganito pala sila dito. Sis, tingnan mo yun. Hello, hello mga ka-Blessed Vlog. It's me, Bless. So, welcome back again to my YouTube channel. Hello from Israel. So, another video na naman tayo mga ka-Blessed Vlogs. So, for this video, I wanna talk about mga things or mga bagay na nashock ako, lalo na nung bago ako dito sa Hollyland. So, if you are similar journey as me or kung plano mo mag-apply dito sa Hollyland para magtrabaho, so ngayon pa lang mga ka-Blessed Vlogs, i-warm up ko na kayo para hindi naman masyadong shocking para sa inyo mga ka-Blessed Vlogs. Lalo na kapag bagong salta ka sa isang lugar, hindi mo maiwasan mapareact ng, huh? Eh? Oo, ganito pala sila dito. Sis, tingnan mo yun. So, <laughs> hindi natin maiwasan yung mga ganong reaction kapag once na bagong salta tayo sa isang lugar. So, first one, so beach bodies and kissing scene in public. So, naaalala ko noong unang day off ko dito is nagpunta kami ng mga kaibigan ko sa beach. So, ang gaganda ng mga katawan nila, mga ka-Blessed Vlogs. Talagang may mga shape sila. Then, normal lang dito sa kanila. Mataba ka man, mapayat ka man, ano man ang shape mo. Kung gusto mo mag-swimsuit, mag-swimsuit ka. Kahit may mga anek-anek ka sa katawan mo, wala silang pakialam mga ka-Blessed Vlogs. Talagang susuotin nila kung ano yung gusto nilang suotin. Kaya dito is walang discrimination ang pagdating sa pangangatawan. Kung gusto mong mag-swimsuit, kahit mataba ka, mag-swimsuit ka kasi hindi ka naman nila pakikialaman. Then, naalala ko din nung first time kong mag-day off, then nag-beach din nga kami. Gabi noon, first time kong makakita ng nagkikissing scene in public. Talagang kiss talaga. Hindi siya smack lang, pero as in talagang matagal. So, nagulat ako that time. Sabi ko, sa dun sa kasama ko, sis, tingnan mo yun. Sabi ko, talagang di ko maiwasang mapareact mga ka-Blessed Vlog. So, normal lang pala sa kanila dito yun. Kaya, as in, hindi mo maiwasang mapareact ka, mashock ka pag once na bago ka dito mga ka-Blessed Vlogs. So, number two, no bidet. So, nung bago ako dito, problemado ako kung ano yung panghuhugas ko sa aking. So, alam nyo na yon. So, ang gamit lang nila dito mga ka-Blessed Vlogs is tissue. Talagang, sabi ko, wala akong dalang tabo. Kaya pag once na Pupunta kayo dito at balak nyo magtrabaho dito, number one na dalhin nyo, tabo. Kasi walang tabo dito, yung mga ibang bahay, walang bidet. Kaya, nung, yun talaga yung una kong ina- hinanap nung nag-C R ako, nung bago ako dito. Ay, walang tabo. As in, walang tabo, walang bidet. No choice, tissue. Eh, hindi pa, hindi pa naman sanay yung, yung aking mm, na tissue ang ginagamit. Then, ang ginawa ko, kumuha ko ng empty bottle, ginupit ko, yun yung pasamantalang ginawa kong tabo, mga ka-Blessed Vlog. As in, walang tabo, walang bidet. Kaya, huwag kayong masyashock pag once na bagong salta kayo dito, then wala kayong makikitang bidet sa bahay niyo, mga ka-Blessed Vlogs. Hindi uso dito. <laughs> Kaya yun, talagang nakakashock nung bago ako dito. Ah, walang tabo. Paano yan? Nakaka-irritate pa mo pag once na hindi ka nakapaghugas ng mabuti, mga ka-Blessed Vlogs. Kaya, number two, no bidet. So, ang mostly na ginagamit ng mga Israeli, mga ka-Blessed Vlog, is tissue or wet tissue. So, number three, no car grooming. So, mga one week or one month ako dito, mga ka-Blessed Vlogs. Nagtataka ako, bakit hindi sila naglilinis ng kotse nila, hindi nila nililinisan, na, hindi nila kina-car wash. Tapos, naki, nagbebiyahe ako, wala akong makitang car wash. Ay, hindi pala uso dito ang car wash. <laughs> Kaya nag, talagang shocking ako. Paano nila, paano nila lilinisin yun? Yung pala, pag once na umulan, yun na yung pinakalinis nila ng kotse nila, mga ka-Blessed Vlogs. Kaya pag once na bago kayo dito, huwag kayong magtataka kung bakit madumi ang kanilang mga kotse kasi hindi uso sa kanila ang car wash. So number four, light meal food. So nung una ako dito, parang, oh, yan lang ang kakainin nila, mabubusog na sila nun. So syempre ako yung magpre-prepare ng food ng alaga ko. So tinuruan ako kung ano yung mga uh, lulutuin ko, kung ano yung ipre-prepare kong food. So ang tinuro sa akin nung una is yung, yung fish, ilalagay lang sa batanur, sa oven. Then, salad, mga ganyan, chicken, nilagay lang talaga sa oven, talagang, talagang light meal food lang. So, usually, ang breakfast nila dito, it's either oats, yogurt, bread with cheese. Tapos, sa, sa breakfast naman nila, Fish, chicken, kebab, with salad, with bread. Then sa dinner naman mga ka-Blessed Vlogs, tinapay, kung hindi tinapay, salad mga ka-Blessed Vlogs. Hindi ka ma-, hindi mo maiwasan mapareact na, oh, tinapay na na naman, nakakabusog yan. Yung pala mga ka-Blessed Vlogs, yung mga reaction ko yung dati, yung pala, pag once na mararanasan mo, talagang nakakabusog naman pala. So number five, bless sila ng security guard mga ka-Blessed Vlogs. Opo mga ka-Blessed Vlogs, sa Doar, sa supermarket, sa mall, wala akong masyadong nakikitang security guard mga ka-Blessed Vlogs. Ang mas marami sila kundi police, army mga ka-Blessed Vlog. So number six, no groceries or all establishment are closed during Shabbat and holiday. Kasi mga ka-Blessed Vlogs, kailangan na kapag Shabbat or holiday is nasa bahay ka lang, nagpapahinga. So sarado talaga lahat ng mall, groceries. Usually kapag once na holiday, yung anak ng alaga ko is, uh, nag-grocery na para may stock kami ng mga item sa bahay ng alaga ko. So number seven na tayo mga ka-Blessed Vlog. So number seven, bottle return system. So bukod sa pagiging caregiver mo, ikaw ay magiging mangangalakal ng Holy Land. Well, hindi kami nahihiya pag once na namumulot kami ng empty bottle, then may bit-bit kaming eco bag dahil lahat ng laman nun is empty bottle. Then hindi po kami nahihiya kasi pagpapalit namin yun sa pera kasi sa basura may pera. So minsan yung mga ka-flat mo, uh, may ginagamit na empty can, yung mga pinag-inuman ng beer. So yun, iniipon yun. Then kapag naipon, ibebenta namin mga ka-Blessed Vlogs kasi nga sa basura may pera. So wag po kayong mahihiya pag once na gusto nyo ng extra na money. Wag po kayong mahihiyang magbenta ng empty bottle dito mga ka-Blessed Vlogs kasi dagdag pa yun sa uh, savings nyo mga ka-Blessed Vlogs. So wag na wag po kayong mahihiya kasi dagdag pa po yun sa savings nyo. So next natin is dumpster diving. So ito yung pinaka-exciting part mga ka-Blessed Vlogs. Once na pag, kapag once na Pesach, ayan, punta ka doon, uh, punta ka dito, talagang may makikita kang mga tinatapon, mga dinidispose na mga gamit. Minsan bago pa, may mga uh, tag price pa, talagang yung mga may plato, may mga sofa, kung pwede mong kunin, kukunin mo eh. Pero syempre, mabibigat na yun. Syempre, kukunin mo lang kung ano yung magagaan, yung pwede mong maibalik bayan box mga ka-Blessed Vlog. So, Dito is marami na akong napulot mga ka-Blessed Vlog. So sa last previous vlog ko, na-share ko yung dumpster diving experience ko. So kung hindi mo pa napapanood, please uh, panoorin nyo. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box mga ka-Blessed Vlogs. So next po natin is designated bus station. Opo mga ka-Blessed Vlogs, so bawat places po, bawat location is meron pong kanya-kanyang bus station mga ka-Blessed Vlogs. So kapag bago ka dito, dapat may map ka mga ka-Blessed Vlogs para hindi ka maliligaw. So next po natin is no cash at any public transportation. Opo mga ka-Blessed Vlogs, pag once na bago ka dito, dapat po is may Rav-Kav ka pong gamit mga ka-Blessed Vlogs. Kung hindi nyo pa po alam yung itsura ng Rav-Kav, ilalagay ko na lang po dito. So dapat po may ganun kayo kasi wala pong cash dito. So kapag once nasasakay ka ng bus, kailangan may Rav-Kav ka, tsaka may load yun mga ka-Blessed Vlogs. So okay mga ka-Blessed Vlog, nasa last na tayo. So the last that I was shocked when I was new here is mga benefits mga ka-Blessed Vlogs. Opo, na-shock ako <laughs> mga ka-Blessed Vlogs sa mga benefits dito. So kaming mga caregiver dito is may mga benefits kami mga ka-Blessed Vlogs tulad ng sick leave, annual leave, holiday, pension. So gagawan ko po yan ng separate video mga ka-Blessed Vlogs, yung mga benefits na nakukuha namin dito mga ka-Blessed Vlogs. So that's it mga ka-Blessed Vlogs. So nakakatuwang isipin. I remember yung mga reaction ko dati nung bago ako dito. Parang nakaka-amaze lang, but sadyang magkakaiba lang talaga. So that's it mga ka-Blessed Vlog. I hope na nagustuhan nyo ang video na ito. And let me know what the other content you want me to create para matulungan kita sa journey mo dito sa Hollyland. I hope na nagustuhan nyo ang video na ito. Kaya if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So again, thank you so much and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!